Hello mga idol. Ayan, so may gagawin tayo ngayon mga idol, ano? So itong integrated amplifier na ito, wala tong Bluetooth. So ang gagawin natin ngayon, lalagyan natin ng Bluetooth. Kasi ito kasi SD card lang ito mga idol, ano? Ito yung mga luma dati. So SD card lang, ano to? Konzert 602, no? So ito lang nakalagay, wala, hindi sa Bluetooth. So ang gagawin natin ngayon, ito mayroon tayong Bluetooth module, no? So ito yung ilalagay natin ito, di natin siguro na, kunting butas na lang dito para magkasya to kasi medyo mahaba to dito. So dito to siya ilalagay mga idol. Ayan. So ipapakita ko sa inyo kung paano natin i-install tong Bluetooth module, no? So ito nga pala ang ating ano, no, mga idol, input ng power supply. 5 volt ang ating ilalagay dito mga idol. RO, ibig sabihin right output mga idol, ano? Right output, RO, tapos yung gitna ground ito. Tapos yung pangatlo, left output mga idol. Hindi makikita dito. Kita ba? Focus. Mahinang klase ng ating kamera. Baka may mag-sponsor dyan yung malinaw-linaw. Oh. Ayan. Kita nyo ba? Ayan. Right output, tsaka yung gitna ground. Yung pangatlo, left output. Yan. Tapos, balik natin to dito para makikita nyo. Ayan. Itong BCC na ito. Ayan, BCC. Ayan. 5 volt yan mga idol. Tapos lagyan natin to ng ano, wiring connection mga idol. So ito yung gitna, ito yung ground. Tapos ito yung right output saka left output. So lalagyan muna natin itong mga wire na to mga idol, ano? So gagawin natin, dito na rin tayo kukuha ng supply na 5 volt. So ito tatanggalin ko to para may butas. Siguro magdagdag lang ako ng butas ito konti para magkasya tong ating module, ano? So may supply ito na 5 volt. So dito na rin natin i-connection sa ating module, no? So tatanggalin ko lang muna to. So ayan na nga mga idol, no? Tanggal na natin. Ayan, natanggal natin ito. At siyempre iwan lang natin ito yung supply na 5 volts saka yung ground. So ito yung 5 volt mga idol at ito naman yung ground. So ito wala na to. Tanggalin na natin to. I-disconnect na natin to mga idol. So putulin ko na lang to. Yan. Para dito na ako kukuha ng supply.
Yan. So, ayan, nilagyan ko na ng wire, no, yung supply natin para sa ating module. Kaya connect yan dito mga idol. Yan ang 5 volt. So, ayan, ito. Dito yung supply niya. Dito natin ilalagay. Dito yan mga idol. So, magbubutas pa ako. Butasan ko pa to para magkasya, no? Alright. So, butasan ko na. So, yun ang mga lods. Ito, na-install na natin yung ating module, ano? Medyo mahirap din siya lagariin. Tigas siya lagariin dito mga idol, oh. So, ngayon, ilalagay na natin yung supply dito. Yan. Tapos, siyempre, yung output ng ating speaker. Ito yon mga idol. Ito na yung output. Papunta to sa input ng ating amplifier. Left and right. So ngayon, dito natin to i-kabit mga idol. Yan, dito. Tapos tanggalin ko lang muna to. Kasi dito natin to ilalagay sa CD na input. Tanggalin lang muna natin to mga idol. So yan. So ito yung CD. Dito natin to ilalagay mga idol. So dito tayo magtatap mga idol. Ito yung right. Ito naman yung ground. So, ito na yung left out. Ay, left in. Tsaka right in. Yan, ito yung pula. Ito. Tapos ito, yung puti. Dito. Tapos ground. Ito na lahat. Dito natin. So, tap na lang natin dito. Alright. So, yan na. So, maya-maya, testing na natin yan mga idol. Ano? May supply na tayo. So, testing na natin yan. So, ito na mga connection natin mga idol, no? So, ito na yon. So, ito yung CD. Yan, connection niya. Kita nyo naman yan. Right, ground, tapos yung left out, ay, left in, saka right in, mga idol. So, diretso to doon sa may module sa ating Bluetooth, no? Dito, connection na yan. So, ito yung power supply na 5 volt. So, ganun lang kadali mga idol, no? Mag set up ng Bluetooth sa inyong mga integrated amplifier, no? Alright. So, balik ko lang muna to. Dito sa ating, ayan, balik ko lang muna to. Para matesting na natin to mga idol. Alright. Testing na natin. Okay ang ating ano, hindi siya magulo. So, lagyan lang natin ng cable tie mga idol. Alright. O, diba? So, ito na yung connection natin.
So, ikutin natin. Buhayin natin. Maya-maya, lagyan nito ng speaker. So, yan mga idol. So, buhayin natin. Nakasaksak na, no? Tingnan natin to kung gumagana. Umiilaw ba. Alright. So, ayan. Nag-detect agad ng ating Bluetooth, no? So, mag-connect tayo dyan mga idol, no? Try natin kung gumagana ba talaga. Alright. So, yan mga idol. So, saksak natin itong ating speaker, no? So, try natin mga idol. Alright. So, nakalagay itong ating Bluetooth sa CD, no? Input. So, ayan na mga idol. Buhayin na natin to. Na-connect na natin yung ano, no? Speaker. So, buhayin na natin mga idol. Tapos, mag-connect tayo dito sa Bluetooth. Yan. Na natin yung Bluetooth mga idol. Connect tayo, no? Pair device, BT speaker. Ayan, connected na tayo mga idol, oh. So, mag-try tayo mag search ng music. So, dito tayo sa no copyright, sa NCS mga idol, ano? NCS ang ating paborito. Na no copyright, yan. Ta. Naka-CD na to mga idol, no? Yan, naka-CD ito. Yung input natin kanina. So, volume natin. So ayan na mga idol. Gana. Oh. Palitan natin. Oh, wala, di ba? Naka-tuner. So, lipat natin sa CD. Ayan. Dahil doon na saka CD input natin nalagay. Ayan, nasa CD input natin. Kaya paglipat natin ng tuner, wala. Ayan. Oh, di ba? Balik tayo sa CD input. Oh. So, ayan mga idol. Ayan. So, naka-Bluetooth ng ating ano, dating hindi siya Bluetooth, SD card lang. So, ngayon ginagawa natin Bluetooth na mga idol, ano? So, sana wag makalimot pag-subscribe, paki-hit na rin ang ating notification bell mga idol para ganahan tayo mag-upload ng mga videos. Alright? So, maraming salamat.
Mga idol, no? Nakita nyo naman ang ating ginagawa, no? Madaling-madali lang yung sundan nyo mga idol. Madali lang. So yung link ng yung ating Bluetooth module, no? Kung saan ko binili, ilagay ko na lang sa description. So ayan, huwag niyong kalimutan pag-subscribe, pag-like sa ating video para ma-recommend tayo ni YouTube, no? So ayan mga idol, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, sana huwag kayong makalimot pag-like sa ating video at pag-subscribe na rin. Road to 5K na tayo mga idol. Sana makasama kayo sa ating parapol, pa-Gcash mga idol, no? Ayan. Pabuti na natin to ng 5K. Ayan mga idol, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana masundan nyo ang ating tutorial ngayon. Napakadali lang naman ng ating yung mga amplifier na wala ang Bluetooth, no? So madaling sundan lang. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, sa sunod na mga video, abangan nyo mga idol. Mayroon na naman tayong panibagong tutorial sa sunod na mga araw. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!